Hey guys! Andito kami sa Ayala Mall, Vertis North.
Hello! Cutie cutie.
Malapit lang po ito sa may SM Fairview. At yes guys, nakakatuwa doon mamasyal guys kasi syempre medyo malayo to sa aming lugar guys actually. At maganda lang dito dahil peaceful, kukonti ang tao, at the same time madaming restaurants, maraming mga shops, hindi naman super dami, not like SM Malls.
Ah, Sebi, doon.
But you know what, ang kagandahan dito dahil malawak, parang may garden-garden, meron din parang tiyanggi-tiyanggi, may mga kainan naman na hindi naman kamahalan, meron ding mahal, meron ding mga Jollibee, McDo, mga something like that.
Oh! Oh, Sebi. <laughs>
So kahit papano, tsaka meron ding mga yung ganyan guys, kainan sa gitna, parang tiyanggi-tiyanggi ang datingan, mga accessories binibenta, kung ano-ano mga binibenta nila sa gitna guys. At syempre nakakatuwa dahil malawak ang place, peaceful, parang ang sarap lang maglibot, hindi siya masikip, at the same time, basta ang ganda. Tapos yung mga aso ko guys, nag-i-enjoy.
Ah, sige na.
Syempre parang may garden-garden, nagpupupo, <laughs> umiihi, alam mo yon.
Let's go.
Pero ayan, inililinis naman namin actually. At ayan oh, bonding with fam, talagang nakakatuwa.
Yeah. Go. Baka malibang dito.
At tuwang-tuwa kasi nakaka-encounter din yung aking mga baby dogs ng ibang mga dogs.
Sino? Saan?
Kaya na-socialize sila.
Ando?
So, hindi lang kami ang nag-socialize, pati yung mga baby dogs namin. At least hindi sila maninibago na hindi sila yung natatakot sa kapwa aso nila. They gonna have a friends, girlfriends, boyfriends, charot. <laughs> Yes, kaya nakakatuwa guys. At yes, may mga kainan din. Ayan, pwede ka mag-shopping. Ayan, pwedeng mag-relax, magkape-kape. At sobrang ganda kasi pati yung mga kainan niya guys, parang may garden-garden lang. Parang alam mo, parang maganda mag-date doon, di ba? Parang sa mga magjowa, kahit sa family, maganda rin kasi maluwag siya, hindi siya yung siksikan, naka-relaxing, at yeah, oo, although may mga restaurant talaga doon medyo mamahalin, pero depende naman sa iyong budget yun.
Thank you.
Pero ang mahalaga kasi sa amin na parang may garden-garden, para yung aming mga baby dogs, para lang kayo namamasyal sa park, at pero at the same time, nasa mall na rin, may pagkain na, may mga inumin, at may mabubusog yung inyong mga mata.
Ano, accessories?
O, window shopping lang muna tayo kasi wala tayong budget, kaya masaya na kami sa kahit ganito-ganito lang.
Ha? Alin?
Kaya hindi lang kami ang na-enjoy, pati yung aming mga baby dogs. Talagang lakwatsera din talaga yung aking Sevi at Syla. Kaya ayan, pwede kayong mamasyal dyan guys. Malapit lang yan sa SM North, sa may, doon sa may North banda.
Mga baby. Kayla.
Oo, basta sa Quezon City, hindi ko mabanggit-banggit. At yes po, masaya doon, maganda ang ambience, ang ganda ng mga pailaw nila, ang building.
Sebi.
Malayo sa amin pero mga a matter of mga 30 to 45 minutes from our house. So, hindi naman masama kay nag-drive pa naman ako.
At the same time, ayan, basta importante, nag-enjoy lang tayo sa life. At syempre, ayan po, aircon din. At yes, masaya lang talaga. Napakaingay ng aking mga baby dogs. Pasensya na. At eto, nagbo-voice over ako.
Hello.
Ang ingay ng aking mga baby dogs.
Friend.
Ayan oh, marami silang nami-met na mga dogs.
Serious at all.
Kaya nakakatuwa.
Aww.
Oo, finding lover, finding jowa na yata yung aking mga baby dogs.
Hello. She's a girl.
Ayan po. So ayan, may mga encounter sa iba-ibang klaseng aso.
Yeah, it's a girl. Parehas lang girl.
Kaya natutuwa naman ako dahil parang, alam mo yun, hindi sila yung parang sila-sila lang.
This one is boy. Sebi.
Nakakamit sila ng somebody else other than them.
<laughs> Hello.
Kaya masaya. Yeah, kaya ang ating mga aso guys, mahalin natin, bigyan natin ng time, bigyan natin ng pagmamahal, iparamdam natin yung ating pagmamahal, pag-aalaga sa kanila.
Say hello to them. Sebi boy. Ah.
Thank you guys!